Dagay mga kuan buli.
Na unsa unsa?
Dagay mga buli.
Daghan mga buli.
Oh, mo ni kuan na.
Adi nagsaba ka kay giingna biya ka kadto nga. O kung sa problema nimo dito, magsaba ka sa eskwelahan, di ba? O di. Wa man ka nagsaba pod.
Nako nako to, napuno nako.
Ang imong mga bulingon akong gidala.
Ah, sige ko, salamat.
To ana dito sa imong mama sa tong tuwalya bitaw.
Ah.
Bagom to kayo.
Ah, bago man.
Wa man nimo gilaban.
Ah, wala na ako tulaban.
Oh, gilaban ni Wiwin. Unya gidala nako diha.
Oh, ibig sabihin ko, salamat kayo.
Oh, nya nag kuan dalam na ko bugas imong mama, imong papa. To dito. Unya napay kape kay hilig ra ba kag kape?
Ay, na kape ko. Salamat. Oh.
<laughs> Aron di ka magbaguhan. Mga pera ba tag-upat ka kape sa isang adlaw.
Kulang lang upat ka kuan tol, murag.
Oh,
Adlaw murag ka kuan yun kalima anak.
Oh, patindahan nag kape mainom. Nya makalit na ka karon di na ka makainom kape. Di ba? Gipadalan ka ng kape. Na dito sa kuan. Oh, dito sa kuan to sa mama, sa bugas. Oh, nara mong estudyante blues nga nilakaw mananghid. <laughs> Ako ang gipalampas para makakwarta siya. Para na siya ay kwarta dire. <laughs> Kay ang sayo pa man mo ato, ngano wa ka nananghid?
Nabigla gid kol.
Kay og nananghid ka, padalan pa kag bugas. Unya, tagaan pa kag pamasahe, siguro gihatod ta pa kadre. Oh, mao man to ang problema nimo ato.
Nabigla gid kol.
Na, sige lang, human naman di. Okay na. Ang ako ang ikon sa imo, pag eskwela gyud, og padayon. Og tarong para nga gusto kag mamahimo nimo mayo imong kaugmaon pag eskwela.
Ah, atong kuan tol, atong cellphone tol.
Ang cellphone? Ah, oh, amang cellphone.
Tara dito kol.
Ah, sige, diyan na lang to.
Ah, sige.
Okay, kay saan to man?
Salamat kayo kol. Ana gid gamiton gid.
Unya,
Ako na gid nga tabang kol.
ang mo gani. Ang importante, kana ko itambag sa mga kanang tininood gini nga pagtambag.
Ah, kol.
Ang importante sa tao, mintras bata pa ka, ihasa na nimo daan nimong kaugalingon sa mga trabahoon. Kay og inigdako nimo, unya mo surrender ka diretso sa mga trabahoon, ah wala. Wala gyapon kay nada. Di ba bisan pa makagraduate ka unya di gyapon ka kapuyan gyapon ka mo trabaho. Away pulos. Di ba? Oo, way pulos kay graduate ka niya sa man imong kurso nga di magyapon ka mo trabaho kay kapuyan man ka. Na di ba? Oo, kinahanglan gyud ka nga mintras bata pa ka praktiso na nimo daan sa mga trabaho imong kaugalingon. Kinahanglan ang kakugi. Kay og ang katapol na nato mo yung magpasulabi, awa gitay kaugmaon.
Awa gid.
Oo, way kaugmaon.
Pareha gid ako karon tol.
Oo, mao ganay importante. Kay kuan man para mahimong maayo atong kaugmaon. O sige lang kay saan ta man nga di magigaganahan ka dito. Kapuyan makaka. Nag-istorya mang maestra nga ni surrender ka kay kapuyan kasi mong trabaho. Di wa man po ka nagsaba. Kay og mo surrender ka di way problema na.
Kol, hindi mo asawa kol. Sorry gid ayo kol.
Ah, lagi way problema, wa man kasabot man may perente si mo. Ang sayop lang nimo kay wa ka mananghid.
Ah, mao gyud ang
Nilakaw na kakuli, nga wa ka mananghid. Istorya ko tarong may ba yung pagsulod. Di may pod pagawas. Ano ra gud. Oh, di ba? Kada adlaw na makay balon.
Ah, wa may bal.
Tag 50, tag 30, di gina kuanon. Di magina siya mawala nga wa kay naay siya siguro di ka mabalunan ka nang malipat, makalakaw pero maihap ras tudlo.
Isa ra man to kadlaw.
Oh, isa ra kadlaw nga wa kay balon. Kay nalipat. Na kay balon ka permente.
Oh, nalimtan to, nalimtan.
Oh, di ba? Ay, ang imo na gid ang sayo pod nga nganong wa ka mananghid og di ka ganahan ha. Ah, di ba? Oh, sige, ang akong kuan sa imo ha, og naa ka dire, ako lang kang sulan og magpatrabaho ko sa imo ha.
Ah.
Ah, sige, sige. Moro to. Oh, nara, bye-bye, nara, nara.
Ay, narang estudyante blues.
Estudyante blues nga nilayas. <laughs> Wa manangid. Adi to layas nila ni uli lakaw lagi wa manangid. Oh, sige, bye-bye.